Hello everyone! Isang mapagpalang araw po sa ating lahat at welcome back to my YouTube channel, Marizel Arevalo. Kumusta na po kayo mga kalingap, mga kaibigan, at sana ay nasa mabuti kayong kalagayan kung saan man po tayo naroroon. Really. So guys, kung ikaw bago pa lang sa aking munting channel, huwag natin kalimutang suportahan at subscribe Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab at Ate Edna Vlog. Sa aking mga kasamahan na mga reactors, officers, mega mega love shout out po at ating suportahan din po sila. So ayun guys, magbibigay po tayo ng konting reaction. Video clip ito ni Kalingap Edward TY. So ayun guys, panoorin po muna natin ang video ito at bago natin bibigyan ng konting reaction.
Nasira po kasi yung ano. Ilan ang kaya niya? Ilan? Pangilanan niya? Anim. Ayan. Kanila po sinasalubong ano, yung agos. Ayan. <laughs> Kaya dinadala sila oh. Ayan. Tapos saka sila abante. Bali ang ilog niya ito, natatanaw natin, galing sa lugar doon. At ngayon, ito yung pinakang gitna niya at yun naman yung isang ilog sa kabila. Doon tayo pupunta sa lugar na yan. Sa paanan ng bundok na yon. Ito yung aming dinadaanan ng mga nakaraan. Ito, nasira ngayon. Itong tulay, ayan. Nagdala ng mga nakaraang lakas ng ulan. Sasakay na tayo doon sa ano, sa parating na ano, na bangka, ayan. Hintayin natin. Tayo na yung susunod.
So ayan mga kaibigan, ano, nakita natin at napanood natin kung paano sila maghatid ng tulong sa ating mga katutubong kababayan. Dahil nakakatakot po dahil nga itatawid sila ng bangka dahil ito nga ay nasira ang kanilang tulay. So ayan guys, ay napakahirap dahil akala ko dati dagat lang ang binabangka. Eh pati pa naman pala sapa or ilog. So napakahirap ang maghatid ng mga relief goods doon sa mga katutubo natin sa pagtulong ni Kalingap Edward TY. So ayan guys, makikita natin no, yung bangka ay wala pa itong makina. So kailangan talaga sana yan ay may makina. So siguro hindi rin nila ma-afford. So napakahirap guys. Ilang ilog yung tatawirin nila at napakalakas ng agos ng ilog. So yung bangka maliit pa. So may posibilidad na hindi naman natin hinihiling na yung bangka ay matataob yan kasi napakaliit at napakalakas ng agos. So sa awa ng Diyos ay At sa awa ng Diyos guys ay ito nga ay naitawid din, nakatawid sila. At napakahirap pa dahil sa bigat ng mga dala-dala at yung daan, dinadaanan pa nila guys. So, super hirap. Parang bangin siya. At saka paakyat pa. Eh, hindi po basta-basta yung magdala tayo ng mga ganyan na mabibigat na napaka bigat at paakyat pa talaga. So makikita natin ang talagang pagtulong ni Sir Edward sa mga kababayan nating katutubo. Talagang tiniis niya yung umakyat sa daga ay bundok. At pasan-pasan yung bigas at yung dala niya at yung mga kasamahan niya. So makikita natin paakyat pa yung dadaanan at napakadelikado guys yung mga nadadaanan nila. So makikita rin natin na yung nahatidan nila ay talagang tuwang-tuwa din yung mga katutubo na may mga natanggap silang mga bigas at mga damit. So ito guys, ating suportahan guys. Kung hindi pa kayo payakap naman po kay Sir Kalingap Edward TY. Ayan guys, ating suportahan ang kanyang channel na dahil siya ay isa rin siyang charity vlogger ng Kalingap. So yun guys, so makikita natin na talagang napakabigat at napakahirap yung pinagdadaanan na nilakad nila, o napakalayo. So hindi talaga basta-basta yung paghatid. Ayan o, nakakaawa si kuya. Talagang sobrang mabigat yan o. Ilog na naman yung kanilang tatawirin. Napakalayo guys yung kanilang pupuntahan. So ayan, nakarating na rin sila sa kanilang mission at ito ay nahatid na nila yung kanilang mga gustong ibigay. So ayan guys, mapapanood po natin ang kabuuan ng video, ang video ito sa channel ni Kalingap Edward TY. Puntahan lang po natin at pakiyakap na lang din po ang kanyang channel. So ayan guys, maraming maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking mga bagong subscriber. Maraming salamat and God bless.